Prinsesa Areeyah, ah, saan po kayo pupunta?
Ah, kuya, kaibigan ko. Dito lang ako.
Ah, okay na siguro kami dito. Sige na to. Wow.
Kuya, okay na po. Thank you. Ah,
Hmm.
salamat. Bakit ba pumunta ka dito ng ganitong oras?
Mika, hindi ka ba napapagod? Ibig kong sabihin parang hindi ka ba nabibigla sa pagbabago ng buhay mo? Sigurado, namimiss mo din yung simpleng buhay mo dati, di ba?
Siyempre, namimiss ko na yung dati kong pamilya. At saka ewan ko ba, para kasing iniiwasan na nga ako nila nanay pati tatay. Nasanay din ako noon na si Tatay Dinoy, Nanay Stella, at yung mga kapatid ko yung kasama ko sa bahay. Kasi ngayon, mag-isa lang ako. Parang nakakalungkot.
Alam mo, Mikay, may solusyon ako sa problema mo.